So yon mga tol, magandang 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 araw po sa inyong lahat. Yes mga tol, kung nais nyo po ng isang maganda, malinis at tahimik na resort dito sa LAIYA, halina't samahan nyo ako, libutin natin ang resort na ito. Ayan, at bumungad sa atin ang isang napakalinis at napakagandang swimming pool. Yang swimming pool na iyan ay may pangbata, may pangmatanda, may jacuzzi din po yan. Kaya't kung naghahanap kayo mga tol ng abot kayang presyo, very affordable na resort, halina at pumunta na kayo dito sa resort na ito. Ang maganda talaga dito mga tol ay napaka-native po ng resort na ito. Napakasimple dahil mga kubo lang po ang nakatayo dito. Ayan, kung inyong matatanaw, ay ito na po ang tinatawag nilang pergola. Andito po yung kitchen, andito yung dining. So dito mga tol, pwedeng pwede kayong magluto ng inyong mga baong pagkain. Napaka-native po niyan dahil talagang gawa sa kawayan. Napakalinis pa at talagang kitang-kita nyo ang lugar na ito ay napakatahimik dahil halos wala pa pong kapitbahay. So ayan, libutin natin mga tol tingnan natin ang mga kwarto nito kung gaano nga ba kagaganda. Iyan po ang pinaka bathroom, toilet at may shower din po dyan. Sa mga naghahanap talaga ng native at napakasimpleng resort tapos napaka-affordable pa, ay dito na po kayo sa resort na ito. Mamaya po ay ilalagay ko po ang kanilang contact at ang kanilang Facebook page po para makontak nyo sila kung sakaling pupunta po kayo dito sa LAIYA. So yun mga tol, sulyapan at silipin natin ang kanilang kwarto. Ito nga pala tol, resort na ito is good for 16 packs. Kapag weekdays mga tol, ang presyo ng resort na ito is 12K. Naka-promo po sila Monday to Thursday. Pero kapag weekend po, Friday to Sunday, ang presyo po ng resort na ito is 14K po. At ayan, kung inyong nakikita ay napakasimple lang ng kwarto nila. Double deck, made in bamboo, parehas pong may AC yan. At silipin muli natin itong isang kwarto nila mga tol. Kitang-kita nyo naman, nagawang-gawa talaga sa kawayan, native na native.
So ayan, loft bed po ang style niyan. Isa sa taas, isa sa baba. May AC din po yan. So ayan mga tol, ilalagay ko po dito ang kanilang Facebook page. Kung sakali na gusto nyo pumunta sa LAIYA at naghahanap kayo ng very affordable na resort at napakatahimik, ito nga po pala ay walking distance din po sa dagat. Sa mga gustong maglakad po ay 15 minutes walk po mula dito sa resort hanggang doon sa dagat. At ito po yung bagong gawa nila ng kubo. Ayan, dalawang bed po yan, may sariling CR na din po. At ito po ang kanilang tinatawag na Casa Oona Bathtub. Yan, napakaganda po dyan sa loob. Pag gusto nyong mag-picture-picture, pang Instagram po. Yan. Yan ang bubungad sa inyo. Simple lang. Pero may dating. So yun mga tol, nalibot na natin ang buong resort. Kontakin nyo na lang po ang kanilang Facebook page dahil napakaganda po talaga ng resort nito. Bye-bye po at ingat po sa inyong lahat. God bless!